Ayos.
Oh, tapos na.
Thank you. Ayos na.
Thank you rin.
Thank you. Ako dapat na magpasalamat.
Thank you rin.
Maraming salamat din. <laughs>
Sige, subukan mo.
Ah, ituloy mo.
Ano? Ha?
Nagbibiro lang naman ako eh. Ako nagbibiro.
Wow, bread!
Oops. Sorry, ma'am.
It's okay.
Oh. <laughs>
Halika na.
Waiter.
Wait a minute, sir. Excuse me, ma'am. Excuse me, sir.
Coffee and, um, ubi cake.
Coffee, ako juice and ubi cake.
So, two ube cakes, one coffee, one orange juice.
Mm-hmm. Huh?
Yes. Mm-hmm. Coming right up.
<laughs>
Ah, dalawang ube daw.
Punch, huwag ka nang malungkot. It's just a job. Diba?
Masakit nun, hindi ko naman kasalanan ang nangyari.
Eh, di maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Hindi naman ganun kadali maghanap ng trabaho eh. Gusto ko nga magtrabaho para makaipon ako ng pera.
<laughs> Ang sweet-sweet mo naman. Siguro kapag nakapag-ipon ka na, iyayayain mo na akong pakasal, no? <laughs> Oh, sumagot ka!
Oh, inumin mo na yung kape mo, baka lumutin yan.
At ang thoughtful, thoughtful mo pa. Alam mo ba yun? Basta, <laughs> basta sana kapag kasal na tayo, ganyan ka pa rin ka-thoughtful, ha? Ha? Isang kiss naman dyan. Mm. Mm.
Nakakahiya ka, tumingin ka nga sa paligid mo, ang daming tao.
Mm. <laughs> Oo nga pala. Basta, mamaya na lang. Promise? <laughs> Kailan mo ba talaga ako yayayain magpakasal?
Pag nagunaw ang mundo.
Talaga? <laughs> Ang sweet-sweet mo talaga. Imaginein mo, ang pag-ibig natin hanggang sa dulo ng daigdig. Ang haba na. <laughs> Diba? <laughs> Ikaw talaga, ang sweet-sweet mo. <laughs>
Sige na, kumain ka na. Gutom lang yan. Excuse me muna. Magsi-C R lang ako.
Mm. <laughs> Bunch!
Ah. Sorry.
Okay lang, sir. Customer is always right.
Okay yan. C R muna ako.
Oh, eto na ang bayad.
Wag na.
Bakit?
Wag na. Ayoko magkaroon ng utang na loob sa'yo.
Naku pa, tanggapin mo na para matapos at makapagsara na ako.
Ikaw rin. Matitiis mo bang walang gamit sa eskwela si Miko?
Ah, anong kapalit?
Mm, wala naman. Yayain lang sana kitang mag-date.
Ah, mag-date ka mag-isa mo.
Pat! <clears throat> Excuse me. Hmm? Good news. Tapos sa problema mo. Labola-bola, konteyo mo kanina.
Bisay nakakaya sa'yo eh.
Sus, Ginoo, kailan ka ba matututo? Ang sabi sa nimo, mga lalaki, pakilabangan, dapat yan. Ere. O ito.
Salamat ah.
Isipin mo na lang yan ang bayad ng tiyo mo sa lahat ng pag-aping ginawa sa inyo.
Para ka palang si Robin.
Padelia?
Robin Hood, baliw.
Sino yon?
Hmm? To, thirty-five. Ay, nako. Salamat. Okay na. Ito na.
O tara. Ang pangit ang hangin dito.
Talaga.
Alam mo.
Jack!
Uy!
Ano ba?
Ano ba natin?
Pinakukumusta ka ni Boss Felix. Paano ba yan, pare?
Uy, salamat. Okay lang ako. Sabihin mo, kumusta na ba siya?
Kailan ka ba talaga magbabayad?
Papasok ngayon ako sa trabaho, maghahanap ako ng pera, pero kung ganyang iistorbohin niyo ako, paano ako magbabayad?
Kami pagod na pagod na ng kasisingil sa'yo. Sa linggo, kailangan makabayad ka na.
Ako hindi ko tatalikuran ng utang ko. Hindi ko makakalimutan yon.
Kung hindi ka raw makabayad ngayon, makipagkita ka sa kanyang lumang warehouse sa tabing ilog.
<laughs> Luma na yung style niyo. Tapos doon niyo ako pipitikin. Kala niyo ba hindi ko basa yung utak niyo?
Sabihin mo na.
May pag-uutos lang sa'yo.
Tapos,
Burado na utang ko sa kanya.
Oo.
hindi ko na makikita yung mga pagmumukha ninyo.
Bakit? Ano naman masama sa pagmumukha namin?
Wala.
O ano?
Kailan?
Pag-iisipan ko.
O, Jack. Sundin mo lahat ng instructions ko sa'yo. Walang labis, walang kulang. Hanapin mo ang taong ito. Ang pangalan niya si Andy Chong, yan ang address niya. Dalhin mo sa kanya ang mga kahon na yan. At meron siyang iabot sa'yo. Kapag nakuha mo yon, sumibat ka kagad at bumalik ka sa akin, yun lang.
Areglado.
O sige na, lakad ka na.
Sandali lang. Kapag nagawa ko ba to, wala na akong sabit sa'yo.
Jack, lalaki akong kausap. Sige na.
Ano ba laman ng mga yan?
Huwag ka na magtanong, basta dalhin mo na lang.
Hindi, baka mamaya kung ano laman ng mga yan, masabit ako.
Ba't naman kita isasabit? Eh, kailangan ko ang makabalik ka sa akin. May dadaling ka pa, di ba?
Sige.
Scout Delgado.
Ito sinasabi kong bad trip. Pagsiswertehin ka nga naman, oh.
Brad, ano bang problema?
Ha? Ah, naplatan. Obvious ba?
Tulungan ka namin, pare.
Ano, Brad?
Hindi, tol. Kaya ko na to.
Ikaw rin, mahihirapan ka niyan.
Salamat.
Oh. Nahirapan ka yata, baka gusto mong tulungan ka na namin.
Oo nga, kami na.
Hindi, sige, tol. Kaya ko na. Salamat.
Wala, okay lang yun, pare. Aka na, tutulungan ka namin.
Ha?
Walang problema. Aka na, aka na.
Meron pa palang natitirang mga Good Samaritan na Pilipino. Dahil sa sinabi mong yan, Brad, eh, pagbibigyan ko magandang kalooban nyo.
Ayos.
Oh, tapos na.
Thank you. Ayos na.
Thank you rin.
Thank you. Ako dapat na magpasalamat.
Thank you rin.
Maraming salamat din. <laughs>
Sige, subukan mo.
Ah, ituloy mo.
Ano? Ha?
Nagbibiro lang naman ako eh. Ako nagbibiro. Nasira yata.
Bye-bye.
Patay kayo kay Felix! Ha! Kaya hindi patay. Ang laking problema to.
Oh, Miko. Bakit?
Ate, ayoko na mag-aral.
Ano?
Kasi tuwing mag-aaral ako, parang naiinis si Tia A J at si Tia O J.
Huwag ka nang umiyak. Tandaan mo na lang, ang importante, makapag-aral ka at makapagtapos. Eh ako nga, hindi na ako nakapagtapos eh.
Ate, bakit ba galit na galit sa atin ang Tiyang?
Kasi, paborito nila lolo at lola si tatay. Siya lang na kaya nila paaralin.
Sabi pa nga ni Chong, ninakawan daw sila ni tatay sa mamanahin nila.
Kasi nga, ginamit nila yon sa pagpapaaral sa kanya. Miko, huwag kang maniniwala sa lahat ng sinasabi nila sa'yo. Sa akin ka na lang makinig. Basta dapat, makapag-aral ka at magtapos ka, gaya ni tatay.
Aray! Ah,
Sinaktan ka na naman nila.
ate, bakit hindi na lang tayo umalis dito?
Hindi pa natin kaya eh.
Kailan natin kaya?
Ewan ko. Pag tumama na tayo sa <laughs> sweepstakes, sa loto, o kaya
Mag-asawa ka ng mayaman.
kahit pa paano.
Ate, anong gagawin mo kapag mayaman na tayo?
Alis na tayo rito. Bibili ako ng bahay.
Ate, bayaran mo na rin yung utang mo kay Aling Biring, tsaka yung notebook ni J J.
Tama.
Ate, paano na nga pala ako kapag nag-asawa ka?
Kahit anong mangyari, magkasama pa rin tayo. Kahit anong mangyari.
Ano, wala pa si Jack?
Wala pa, boss eh. Inabangan nga namin eh.
Kayo may kasalanan nito eh. Palpak ang rekomendasyon ninyo eh. Sabi ko na nga ba eh. May duda ako sa Jack na yun.
Eh, boss, hindi naman ako may gusto nun eh. Si Bogart ang nagsuggest nun. Nakunin namin si Jack. Total sabi niyo, may init naman kami sa mga barak.
Nagtataka nga ako kung bakit ang iinit natin sa mga barak samantalang ang pupogi naman natin. Ang cute naman natin.
Tumigil na nga kayo! Anong pogi? Eh kaya, wala nangyayari sa atin dahil puro tayo sabit dahil wala kayong ginawang tama eh. Ito tandaan ninyo. Kailangan ko makuha si Jack ng buong buo. Malaki ang tinangay niya sa akin. He ruined my credibility! My name, Felix five six! Kaya buhay niya ang katapat.
Boss! Plus twenty percent!
Ang galing mo, Bogart. Ngayon ka lang tumama.
Matagal na.
Welcome. Have a sit down. Anong maipaglilingkod ko sa inyo?
Um...
May humahunting ho kasi sa kaibigan ko. Pwede ho ba kulamin ho ninyo?
Aha, pwede. Pero, kailangan ko ng isang gamit na naisuot na niya. O kahit na anong gamit, basta pag-aari niya.
Nako, wala.
Patay. Eh wala ho kasi kaming ganun eh.
Paano yan, boy?
Buti pa, magpahula lang tayo para malaman natin kung ano yung susunod na gagawin ni Felix five six.
Tama.
Ay, guys, guys. Excuse me.
Oh.
Ang bayad ninyo.
Ha?
Bayad? Eh, hindi naman kayo nakakulam.
<laughs> Consultation fee.
Parang doktor ah.
Consultation.
Eh, magkano po?
five oh oh point oh oh.
Aba,
mahal naman.
Aba, discounted na yan. <laughs> Okay?
Sige.
Ah, ah, guys!
Ha?
<clears throat> Naghahanap kamo kayo ng uh, manghuhula.